Ay, salamat mga harabas, nakarating ko sa paroroonan.
Salamat, salamat, busog ka na.
Oh, Roger. Kap, ito kap oh. Kap, try mo na kap. Ayan na sibuyas.
Bye bye.
Kaya mo muna kap, baka try mo ng iba.
Thanks, thanks, thanks.
Kap, try mo kap.
Thanks. Thanks.
Oh, Roger.
Tali.
Muna ko po yung ano, mga gamit, mga karabas.
Si Kapitan ang kusinero namin ngayon. Para magtaba-taba naman siya.
Roger.
<laughs> Abot.
Mga karabas, gutom na si PSG. Mga karabas, ang bigas ni Kapitan, yung amin ubos na, yung kay Kap, buo pa.
Parte naman natin, Kapitan.
Kap, ay, bigay ito ng ating sponsor mula sa Raptor Boys. Ito na! Bali, Kap, dalawang sako Kap sa'yo. Sabi sa'yo.
<laughs> Dali ka naman, Kapitan.
Mga karabas, dalawang bigas ni Kapitan. Yung isa parapol, yung isa sponsor. Ay, mga karabas, sa aming lugar sa San Jose, ang lakas ng amihan dito. Ngayon, lakas ng amihan. Ay, mga karabas, ito po. Magandang tanghali po sa mga aming mga kandyan nanonood ngayong tanghalian sa mga Raptor Boys. At meron pa ako ngayon babatiin yung ating mga followers sa viewers. Ay, ating mo na unahin si ano? Ay, si Angelo. Angelo Salhay. From Imus, Cavite. Gandang tanghali, sir. Sir Angelo. Saka si Sir PMSG, Jenner Dipura lang San Jose. Sir, gandang tanghali, sir, sa inyo. At sa inyong pamilya. Kay Gina Evangelista Duque from Eugene, Italy. Ma'am, gandang tanghali po sa inyo.
Kay Joem Sernal, Rosel Raymond Estabilia, at saka kay Ma'am Colette from Italy, Ambria Terni. From Italy, Ambria Terni, kay Ma'am Colette. Ma'am, magandang tanghali po sa inyo. Kay Cesar Orsal, Francis Albert Gallora, at kay Michael Section from Baliti, Aklan. At saka kay Ma'am Rebecca Prettilin from Toronto, Canada. Ito pa, meron pa. Mark April Tabladillo from Ilocos Norte, sir. Magandang tanghali, sir. Kay Maria Aurora Llanos. Kay Puyong Nukom from Bacoor, Cavite, sir. Magandang tanghali, sir.
Ay, parang bulungan ako ah.
Kay Joyme Asuelo Villa from Kuwait. Oh, ang layo ng ating narating ah.
Natin natin.
Oh. Nicolas Kawigan from Tarlac City. Kay Ma'am Elisa Valencia sa kanyang mga anak, kay PG Kim at Joy Jean Nsiki at sa kanyang apo niya pala, kay Ero Sid and Kai. Ma'am Valencia, gandang tanghali po sa mga Valencia family. Ay Jean Cano Bungkawil from Kuwait, ay from Kuwait pala, Kuwait. Teresita Makasait, Jean Icaro at Charlie TC from Antipolo City. Ma'am, gandang tanghali po sa inyo lahat yan, sa mga aming nanonood. Thank you po.
Tayo mga karabas.
Noy, ikaw na, Noy.
Ganda ang pangalan sa mga ano, sa lahat ng ating mga viewers. Hindi ko na kayo isa-isahin mga karabas.
Dami yun.
Pero namin nyo eh. Para na sa inyo lahat. Gandang tanghali.
Kap, nagsabit, kap. Kap, nagsabit. Ito.
Ayan, thank you.
Pasok ko dito.
Ano? Okay.
Okay, kap.
Tayo natin mga karabas para mahirapan mag ano, magsipat ng siko-siko.
Oh, yes. Good. Wala na galaw.
Brother, brother. Ha?
Talo ko to. Sige, angat na. Putol yan. Kaya nga ito yan eh.
May lubid yung bike. Lubid. Roy! Una!
Siya. Grabe ka.
Roy!
Leader, bigat.
Oh! Oh! Galit na si Boss Jeff, sira naman ang bangka niya. Karabas, sinira ni Coach yung bangka ni Boss Jeff.
Sira.
Oh.
Sirain na, sirain. Nakabagoy taler ng provisional lang sa ano.
Tapos kapitan, tulong pa rin. Sira.
Sirain natin mga karabas. Sabay ayusin din. Palo.
Ha?
Sabihin na.
Oh, sinira na boss ni Kapitan ang bangka mo. <laughs> Karabas, pinutol na ni Coach.
Putulin natin mga karabas kasi hindi pwede na hindi putulin eh. Ito kasi may kaltas na. Buo ito. Kunya pala dyan rin natin kakabit yung siko-siko. Wala na, mahina na yan. Ito na, buo. Tanggalin yung siko.
Karabas, galing ni Coach, magputol. Saan pa siyang ipalit yan?
Ito mga karabas yung ipapalit sa Raptor. Brand new. Yung tao lang di brand new.
Sirain natin.
Aroy mga karabas, sisira na ni Coach.
Pangit eh.
Bakit daw?
Testing lang muna to karabas. Forma pa lang ba? Forma. Tapos yan. Yan. Oops. Yan.
Ay mga karabas, kasi nung nakaraan wala si Kap, hinahanap ninyo. Ngayon, ito na si Kap.
Ito.
Oh, nakita nyo na. Kasi si Kap kasi nung nakaraan mga karabas, may sakit. Brad, anong ginagawa niyo, Brad? Kinasilip mo?
Ito mga karabas yung ano.
Ah.
Forma ng siko-siko. Pwede.
Hindi nga kakunti.
Pwede yan ka, pwede.
Ha?
Pwede.
Oh,
Pangulian. Pangulian. Ilagay ito sa ulian.
Ay. Kasi mga karabas, ginatampa ni Brad Coach yung saktong lagay ng siko-siko para magandang forma.
Oh, hindi basta-basta. Hindi basta-basta maglagay ito mga karabas.
Ano karabas?
Thanks! Para madamay na rin ako, magpaputol na rin ako ng isa.
O sige.
Eh, nakadali na si Kapitan ng kusina eh.
Di, Brad, eh, tanong mo muna kay Coach kung tama yung pagputol mo.
Gayahin nyo lang kamo.
Gayahin na lang.
O sige. Ay mga karabas, gisimulan na ni Brad Bagwis, yung inyong idol nyo.
Ah, para kung magalit si Boss Jeff, dami ng Raptor Boys. Eh, si Kapitan nakasira na eh.
Uy, Roger.
Bugos si Coach. Ako naman. Mamaya, doon sa kabila ikaw. No?
Mga karabas, nakita niyo na si Kapitan ha. Ayan na oh. Si Kap.
Oh, yung bata dyan, may initan.
Uy, Roger.
Ah, mainit.
<laughs> Ano, Pengs?
Medyo narawan na eh. Ay,
Pengs?
Ha?
na ano na eh.
Si Kap, ano?
May initan, baka magkaroon ng rasis, Kapitan.
Ay, hindi na yan.
Hindi na, no?
Oh, meron na siyang ano eh, gamot eh.
Ay, yaw ta?
Oh, may gamot na yan.
Tang, salamat tang sa binigay mong lagay sa Raptor Boys. Sana hindi na ito makabalik sa'yo. Uy!
Oh, Roger. Oh, Roger.
<laughs>
Tawag pang ano?
Ha?
Generator.
Oh, gasolina pa pala.
Ha?
Generator.
Ay, ang tanong ko mag-andar yan.
Ikaw di ba Peng sa maintenance yan? Peng?
Ha?
Ikaw di ba maintenance yan sa
Uy, Roger.
tikas pala to?
Hmm?
Huh?
Mga karabas, gawin putulan ni Bagwis yung ano.
Sabi ka, Coach?
Hindi ko rin. Dati. Kamo.
Sapi.
Hindi ko yan. Sabihan lang para magbuo.
Ay, oo, siko-siko.
Ito siguro yan. Yung kabila. Tingnan mo. Medyo matulis pa. Kabila. Ito, karon doon.
Ba't kaya pinalitan?
Yun na!
Wow!
Ito! Ito, buksan mo!
Mga karabas, mandar yung makina namin. Ay, meron sa harap daw. Yung helper ni Coach. Bangga, brother.
Oh.
Dulo lang, dulo. 134.
Kabila.
134.
Pasok siya.
Pasok. Hindi. Pasok ng Unimidya.
Oo.
Sobra.
Oh, pasok na.
Ay, pasulab.
Uy, Pitig! Gutom na rin si Pings J! <laughs>
Saka si, ano, saka si Bagwis.
Uy!
Wala pa raw merinda. Sabi nila. <laughs>
Oy!
Kap, kap, huwag mo ituloy.
Ikaw, tuloy ka.
Ano nagmamahal, Raptor Boys?
Nagmamahal, Raptor Boys.
Yun! Dali mo, PhD!
Total dito ka, pasok na tayo.
Ah, sige.
Uy, pasok naman, PhD!
Tapos ito, ilabas, ilabas.
Ano?
Tapos ipasok, ilabas naman.
Pasok mo.
Hop, hop, oy. Yan.
Di ba? Ugot, ugot konti.
Ugutin mo.
Yan, yan, yan lang.
Mga karabas, nagpupula ko ng katig, puro pala tubig. Banggang ko sa aking saguanan. Ay, bigat to. Bigat eh.
Ay, wala, wala. Isa pa, isa pa. Wala.
Bigat man. Yung merinda ng mga Raptor Boys.
Mga karabas, alam ko naman kasi pag wala ako, alam ko naman ang ano na yung mga bukang bibig ko, di Boy Pitik. Merinda, Boy Pitik, alam ko na yan.
No. Ay! Nagmamahal, Raptor.
Oh, sabi mo si Kapitan, wag na.
Ay, wag na, kap! Kap, wag na, kap! Wag na, wag na. Meron na.
Alam ko na yan.
Wag na, wag na mag ano. Sige, dito kami muna sa ano, sa DZRH.
Hindi, alam mo, isang nagreklamo mga karabas pag wala ako dito. Ayan o, ayan o. Yan!
Wala ako dyan, dalawa.
Yan! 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 Yan, yan talaga number 1 na yan.
Uy, sino daw, Brad?
Ayaw mo na. Ayaw mo na.
Ay, mga karabas, maraming salamat sa sponsor ng soft drinks. Saka tinapay. Dala ni, ano, ni Bumitik. Nagmamahal Raptor.
Meron tayo mga karabas. Pagod rin mag-ikot-ikot ay. Dami kasi kina-asikaso rin mga karabas, kaya iniwan ko muna sila dito. Sabi ko saglit, sabi ko sa ano ko kanina, sabi ko saglit lang nila sirain yon, pero ikabit matagal.
Tulungan ko na pagsira.
Ha?
Kapitan, damay rin. Ako, tulong na rin pag...
Sabi ko, isip ko kanina eh. Sabi ko, tatlo yung sila magkasira, pero ang magkaayos isa lang.
Oh! Taga-ala ko niyan, taga-video lang ako yun ah.
O kaya nga, ang magkasira, tatlo.
Sila lang yung bira. Taga-video ako lang.
Ligtas na na.
Dito sa man na bibigay, di ba sabi lahat, lahat?
Kanya katuwiran na ng mga karabas tayo para. <laughs>
Mga isang linggo na si Kapitan ito magkataba ng alin.
Oo, oh, magbalik yan.
Balik niya ng kanyang...
Kap, may kap.
Ay, binigyan mo naman bigas ni Boy Pitik. <laughs> Wala pa naman si Kapitan. Hindi, kagaling na ni Kapitan sa ano eh, sakit.
Sakit.
Nakubid siya mga karabas.
Kung uso pa yung COVID, ako, COVID nito si Kap. Pagtapos ng magmerienda niyan, tulog na yan mga karabas. Basta ang likod na yan makalapat sa higaan. Matik tulog na yan.